51 years old at kahit halatang stress sa buhay dahil sa asawa niyang na-stroke ay hindi maitatanggi na mas higit pang may asim kaysa sinigang ang nanay ng aking GF na isang dentista. Naitago na lang natin sa pangalang Josie. 5 feet in height, maputi at may slim na pangangatawan, pantay balikat at blondie na buhok, malambing at kung magiging biyuda siya ng wala sa panahon, ay maaaring marami pa rin ang magkakagusto sa kanya. At dala ng pangangailangan dahil sa kanyang asawang na stroke, ay nagsabi siya sa akin ng financial assistance dahil sa haba na ng gamutan. Solong anak ako at walang problema sa pera. At dahil GF ko ang kanyang anak at madalas akong nasa kanila, nagpahiram ako ng pera na ipon ko mula sa aking baon na hindi alam ng aking magulang. Pero naging bayad sa pagkakautang na iyon sa akin ng maaaring future mother-in-laws ko ay isang mainit at malalagutok na turukan at bunutan sa kanyang klinik katanghalian. Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan! Sa kabila ng masaya at tahimik na pamumuhay ng pamilya ng aking GF na itago na lang natin sa pangalang Arlene, healthy kung aking titingnan. Dahil kapwa tuwing umaga ng linggo ay nagja-jogging sila at umiikot sa loob ng aming subdivision. Sama-samang nagsasamba kapag linggo ng hapon at masasabing matagumpay na karir sa kani-kanilang hanap buhay. Ay hindi ko maisip na susubukin sila ng pagkakataon ng ma-stroke si Tito na father ng aking GF at asawa ng dentistang mother ng aking GF na si Dr. Josie. Katulad ng iba mong tagapakinig o mambabasa dito sa iyong munting channel, ay nais ko ding mag-share ng kwento sa pagitan ko at ng mother ng aking GF na isang dentista sa kabilang subdivision kung saan mismo sila nakatira. Halos tapatan lang kasi yung gate ng subdivision kung saan ako nakatira. Ang dahilan kung bakit mabilis akong nakakapunta sa kanila pag nag-message na ang aking GF na si Arlene para maglaro ng siyato, kahit kaarawang kaarawan. At kung paano napunta sa pagitan ko at ng mother ng aking GF ang kwentong ito, ay hayaan mong ikwento ko ang buong kaganapan.
Itago mo na lang ako sa pangalang Jayson. Unang kita ko pa lang kay Arlene, first year high school kami. Tinamaan na kaagad ako sa kanya. Bukod sa tila diyosa niyang ganda, masarap pakinggan sa tenga ang boses niya pag kami ay magkausap. Maliban sa mga diyosang itsura at boses na magaan sa tenga, taglay din niya ang pinagpalang hinaharap na kahit first year ay halatang pagdating ng panahon ay isa iyon sa mga mapapansin liban pa sa kanyang itsura. Maputi at may ibang apil din siya na hindi ko nakita sa aking mga kaklaseng babae na may mga taglay din namang ganda. At syempre, hindi rin naman magpapahuli ang inyong bida na pinaghirapang buuhin ng aking mga magulang at ng isilang ay may itsura din naman taglay. Bukod doon ay naging uniko iho pa ako ng aking mga magulang dahil hindi na ako nasundan sa kahit anong paraan, posisyon, estilo at kasabihan ng matatanda ang kanilang sinubukan para magkaroon ako ng kapatid na para sa akin minsan masaya at minsan malungkot. Dahil ang magkaroon ng kapatid ay nakikita ko lang sa aking mga pinsan, kaibigan at kakilala. At masaya dahil sa lahat ng bagay pagdating sa aking mga magulang, financial, material ay wala akong kahati. Lalo pa at kapwa sila merong maayos na trabaho. At masasabi kong isa ako sa maswerteng nilalang na naisilang dito sa mundong ibabaw. Ang makapag-aral ng elementary, high school hanggang college, ang makaranas ng kapos sa anumang bagay ay hindi ko naranasan, na nagagawa ko pa nga ang mag-ipon ng pera mula sa baon na bigay ng aking magulang, abot ng ninong at ninang, tito at tita, at ng kung sino-sino pang nakakaangat sa amin ng buhay, na aking ipinagpapasalamat dahil sila mama at papa ang nagkaroon ng magulang ako. Nabilang kami ni Arlene sa lab team ng aming paaralan. Simula noong first year high school, na kanya akong sagutin matapos ko siyang diskartehan. Hindi rin kami nawawala sa mga school event bilang muse at escort ng aming classroom at si Arlene ay choice bilang muse kapag intramurals. Matalino din siya at isa si Arlene sa mga dahilan kung bakit smooth kung naipapasa ang bawat subject meron kami. Magkasundo sa bawat gimmick na maisipan or dumating sa amin. Isa ako sa mga naging high school student na magsasabing ang pagiging high school student ang pinakamasayang parte ng pag-aaral sa buhay ko. Para sa akin halos lahat na yata ng saya nandoon. Para sa akin ang edad na iyon ay ang taon kung saan pwede mong seryosohin at pwedeng hindi. Pwedeng enjoyin, pwedeng hindi ang pag-aaral. Pero para sa akin na mayroong Arlene habang tinatapos ang bawat taon sa high school, mapapasabi ka na lang ng great.
At sa katauhan niya, nagkaroon ako ng GF na kapatid ko pa. At kasama na doon yung pagiging welcome ko sa kanila at siya sa amin. Third year high school kami nang una kong maipasok ang bola sa dalang basket ni Arlene. At iyon ang isa sa pinaka the best na birthday gift na aking natanggap noong aking high school days na hindi ko pa inasahan na totally na surprise ako. Nasabi din sa akin ni Arlene na nagkaroon siya ng kapatid na special child. Pero ayon kay Arlene, grade 5 daw siya, eh sumakabilang buhay na. At kung saan, sa bahay namin. Dati kasi noong elementary pa lang ako, madalas sa amin si lolo at lola. O kaya naman alinman sa aking mga tita na mas matanda sa akin, yung mga hindi busy, para maghatid sundo sa akin sa school. Pero simula noong ako ay mag third year, alam nyo na, hindi naman pabata ang lahat ng tao. Lalo na sa aking lolo at lola. At sa aking mga tita, hindi sa lahat ng oras lagi silang free. Malaki na rin ako noon at kahit masasabi kong may say kami sa buhay, eh lumaki naman akong kahit papaano naaasahan sa bahay. Second year pa lang kami ni Arlene, basic na sa amin ang intro. Pero hanggang doon lang kami at natatakot pa siyang ituloy ang bawat namin simulan. At iyon din ang simula kung kailan madalas walang tao sa bahay, pero ayaw sumama sa akin ni Arlene. Dahil siguro alam niyang pagdadalawa kami mas mawawalan kami ng pagpipilian kapag amin ang nasimulan. Laman din kami ng mga bakanting classroom kung minsan at lumalabas na nanlalagkit. <laughs> At noong ako ay mag third year high school at dumating ang araw ng aking birthday, nagtanong ako kung ano ang gift niya sa akin. At sagot ni Arlene, doon tayo sa inyo pag wala si na tito. Nakaramdam na ako noon at pabor ang sinabing iyon sa akin ni Arlene. Pero dahil nga matagal ko nang hinihingi iyon sa kanya at ayaw naman niyang ibigay, ayokong ilagay ang sarili ko sa sitwasyong aasa ako. Tapos ako rin lang naman ang masasaktan. Pero syempre, hindi niyo maiaalis sa isip ko ang mag-isip ng kung ano-ano. Lalo pa't pakiramdam ko eh, sa tagal na naming puro lang pasakalye, eh turo, na nakasalang sa arena ang aking si Junior at ready nang umararo. Pero kahit sabihin kusang ibinigay sa akin ang aking GF na si Arlene ang kanyang nag-iisang kuhol, sa gitna ng noon ay medyo makapal na ring water lily, ay hindi iyon naging madali para sa akin. Alam niyo na, pareho kami newbie at noon lang namin ginawa ang ganoong klase ng assignment. Ano pala yun? Yung parang nakakawala sa sarili pag andun ka na, sa sitwasyong papasok ka na ng bulwagan.
Malaki ang kaibahan ng tamang pinta ka lang na parang naglalaro ng pusoy kesa doon sa on the job training ka na. <laughs> At dahil umabot kami ng college na kami pa rin ang magjowa, isipin nyo na lang kung ilang ulit na kaming naglaro ng syato. Dahil kapwa kami madalas ay walang tao sa bahay. Hindi lang yon. Hindi rin kasi nagkakalayo ang mga bahay namin. Magkabilang subdivision at halos tapatan lang ng gate. Message lang na walang tao at matik. Happy New Year kahit Semana Santa. Yun nga lang ay medyo dulo ang kina Arlene. Pero noong kami ay high school, madalas kaming gumawa ng assignment na walang kinalaman sa aming subject eh sa bahay dahil mas komportable. Pero noong mag-college kami at halos naging madalas na rin ang aking pagpunta sa bahay ni Arlene, madalas eh doon kami sa kanila. Yun nga lang, habang tumatagal nakakasawa din pala. Kung dati, as in alis lahat ng sagabal at mas gaganahan ka kung hain lahat ng ulam. Noong umabot kami ng college na kami pa rin ang magjowa at di maiwasan ang nakagawian, umabot kami sa puntong basta makaisa lang kahit nasa living room habang nagne-Netflix. Sa kusina, kung minsan nga kahit naglalaba pa. <laughs> At tingin ko, ganoon siguro pag sobrang tagal nyo na at lagi pa kayong magkasama. Pero bukod sa umay na, eh may iba pang dahilan. At yun ay dahil sa clinic ni tita. Pero hindi ko naisip na magkakaroon ng twist ang pagiging mag-on namin ni Arlene at ang pagkakakilala ko sa kanyang mga magulang nung ma-stroke si Tito, father ni Arlene. Hindi ko alam kung anong eksaktong trabaho ni Tito, pero related siya sa medisina. At si Tita naman ay isang dentista na ang clinic ay nandoon lang din mismo sa subdivision kung saan sila nakatira. Ang dahilan kung bakit noong kami ay college, iniwasan namin ang alis lahat kapag gagawa kami ng project sa kanilang bahay. Iwas huli. <laughs> At sa tagal naming magjowa ay hindi lang isang beses kaming halos jumakpat. Pero I'm sure alam nila ang kababalaghan kapag wala sila at kami lang ang nandoon sa bahay. Pero simula nang ma-stroke si Tito, naging madalang na. Dahil nasa bahay si Tito at madalas ang nagiging bantay ay si Arlene. Pagkagaling sa school, palitan sila ni Tita. At kung magawa man namin eh panakaw at laging nagmamadali na parang may kinatatakutan. At dahil sa pagiging stroke person ni Tito, dahan-dahang naapektuhan ang kanilang kabuhayan na kahit ako ay hindi makapaniwalang aabot sa ganoon ng kanilang sitwasyon. Dahil kung ako ang tatanungin, napaka-healthy enthusiast ng kanilang pamilya. Halos tuwing linggo yata ng umaga ay nagja-jogging sila sa loob ng aming subdivision at napakabihirang sumablay. Maging sa pagkain nga, maselan din sila.
Malaki ang pinagkaiba ng subdivision namin kesa doon sa tinitirikan ng bahay ni na Arlene. Ang kanilang subdivision merong palengke sa loob at sobrang dami na ng tao at walang gaanong puno. Hindi tulad sa amin na mapuno at merong circle na pwedeng ikutan para sa mga siklista at gustong mag-jogging. Maging ang pagiging dentista ni Tita Damay dahil nakakapagbukas lamang siya ng clinic kapag nakabalik na si Arlene galing sa school. At si Arlene naman, wala nang panahon para gumimik pagkatapos ng klase dahil kailangan niyang umuwi kaagad. At syempre sa pagiging magjowa namin ni Arlene. <laughs> Eh ang hirap kaya ng patago at nagmamadali. At sa loob lamang ng isang taong bedridden ni Tito, kita ko kung gaano sila nahihirapan. Hanggang mapahinto si Arlene ng pag-aaral sa kalagitnaan ng kanyang pagiging third year college. At si Tita, nagsabi sa akin ng tulong kung meron as pinansyal. Hindi naman ako magastos na tao at masasabi kong may naitulong sa akin si Arlene sa bagay na iyon. High school to college na pagiging mag-o namin. Naisip ko rin na baka kami na ang magkatuluyan dahil kilala na namin ang isa't isa. At kaming dalawa, school bahay lang. Ang dahilan kung bakit nagkaroon ako ng ipon. Hindi siya bastang ipon, malaking halaga. At hindi iyon alam ng aking magulang. Madalas ko lang bilangin kapag ako ay nasa room ko at ang iba naman, nasa bangko. Kalahati ng aking savings ipinahiram ko o ibinigay ko kay tita. At ang lahat ng iyon, hindi namin ipinaalam kay Arlene. Nasabi na kasi iyon ni tita kay Arlene. Nahihingi ng tulong sa aking pamilya pero ayaw ni Arlene. Kaya tumigil siya ng pag-aaral pero hindi sapat. Kasino lang naman ang kita sa clinic ni tita na may monthly rent at kakumpetensya pa. At dahil doon, muli na namang nagsabi sa akin si tita. Sinabi kong meron pa akong savings pero hindi ko yun inipon para iba ang makinabang. Hindi ko alam kung pamilya na nga ba ang tingin sa akin ni tita. Kaya walang alinlangan siya kung humiram ng pera. O maaaring dahil nasabi kong hindi iyon alam ng aking magulang. At noong tumanggi ako na halos magmakaawa si tita. At sinabing kahit anong gagawin niya, tulungan ko lang siya. 51 years old na si tita, pero hindi lang bastang asim ang mayroon siya. At kung matataong kunin na ng lupa si tito, eh may magkakagusto pa rin sa kanya. Makinis at maganda pa rin siya at halatang hindi laspag. At dahil sa sinabi niyang gagawin niya kahit na ano, eh may kung anong kabulustugan ang pumasok sa aking kokote. Naisip ko rin kasi na kung hindi ako nagkakamali, ay matagal nang tuyot ang palayan sa Ilaya. Dahil taon na rin simula nang ma-stroke si Tito. At para bang ako ay naintriga sa kung sino ang mahusay magsyato sa mag-ina.
At pumayag si tita nang sabihin ko ang aking kondisyon, kapalit ng natitira ko pang savings. At matapos mag-isip, pumayag siya. Ewan ko pero hindi awa ang aking naramdaman. At sa puntong iyon, naging makasarili ako para pag-interesan ang possible mothers-in-laws ko. Hindi na kami nagpunta sa kung saan-saan at para mas safe sa clinic na lang raw. At matapos kong iabot ang hinihiram ni tita, doon mismo sa clinic sa gitna ng sikat ng araw ay naiturok at walang anumang kirot na binunot. At dahil sa pinasabog kong anesthesia, kumanat at naging manhid ako sa katotohanan at sa halip na malasakit, ang aking ibigay ay sariling kapakanan ang naisip. Sa parteng iyon ng aking buhay, hindi niyo ako masisisi dahil wala naman kayo sa sitwasyon ko. At alam ko na kung ikaw o sila ang nasa lugar ko, maaaring hindi ganoon ang nangyari. Sinabi ko naman na pagkatapos noon wala na akong maitutulong pa at ang pera ay mauubos at mauubos. Kasalanan man pero ang importante nagkasundo kami. At siguro alam ni Tito na nagiging pabigat na siya sa kanyang pamilya at mas pinili ang hindi na lumaban. Ganoon lang naman ang buhay. Matapos ko ang makagraduate sa aking kursong tinapusan, nagtrabaho ako at tinulungan kong makabalik sa pag-aaral si Arlene. Sa ngayon ay graduating na si Arlene sa kursong naudlot na matapos. Bata pa naman kami at malayo pa ang mararating namin ng magkasama. At ang lihim ay mananatiling lihim.